Yo, ah, testing, testing, mic test, mic test. Negative or positive, ang tao ay walang pake. Uulitin ko, ang tao ay walang pake. Negative or positive, ang bilis makalimot at makamove on ng tao. Tignan nyo na lang ang issue ni Hayden Kho at ang kanyang mga vid. Yung video ni Wally Bayola, di ba? Ilang linggong pag-uusapan, sabay move on na naman sa kabilang issue. Tignan mo yung mga tao ngayon, panay scroll, kahit ako panay scroll. Scroll ng scroll, ng scroll ng scroll, troll ng troll, ng troll ng troll, comment ng comment, ng comment ng comment, pero hindi nila magawa sa harap-harapan ng tao. Kapag may nakikitang issue, scroll. Uy, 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 sino to, sino to, uy, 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 sino to, sino to, issue, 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 sabay scroll na naman. Uy, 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 ano naman to, ano naman to, issue, issue, ah, gobyerno, gobyerno, ah, artista, artista, ah, scroll, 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 scroll. Ganyan yung ano ngayon ng tao, eh, panay scroll, panay move on, negative o pos-, negative o positive, ang tao walang pake, men, king ina. Kaya, ang pinupunto ko sa video to ay, men, on to the next, on to the next, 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 negative o positive, next, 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 next. Sabi nga ni J C, on to the next one, on to the next one, on to the next one. Diba? Tignan nyo na yung mga vlogger ngayon, men. Pumapera sila, negative o positive. Kung ano magawa, negative man, sobrang daming negative ng mga YouTuber. Pero sino may pake, men? Ang pake lang ng tao ay view at yung resulta. Yeah. Negative o positive, ang mahalaga yung resulta. Alright? Peace.